Tiles installation tayo ngayon mga kamusta. Using 120x60. So tingnan nyo naman. 120x60 po ito. So kung napapansin niyo yung kitchen natin, ay yung cabinet natin, no? Yan, no? Yan, so na-install na rin natin. So may mga ginagawa na lang ho kami dito pagdating sa mga dugtungan niya. May mga paraan kami, may mga nilalagay kaming pandikit. Ganyan yan, continuity na yan. Kaya nating i-continuous yan based dun sa mga ginagawa natin.
Shoutout sa mga kasakmol natin dyan sa Vizcaya. Dito yung team niya.
Wala, na first bite na sila eh. So, ulan na. Dito na tayo sa Aritao na. Dito na tayo. Aritao. Ayan, oh. Oh, puting-puti. Okay, so welcome back sa ating panibagong vlog mga kamusta na. So sa ngayon nga, ayun nga po ay tayo ay nag-i-install ngayon ng mga accessories at the same time, yung mga inaayos pa natin dito sa may kitchen. So ito kasi, ito yung request ni Sir na gagawin natin na sumunod, no? Tiles installation tayo ngayon mga kamusta. Using 120x60. So tingnan nyo naman, 120x60 po ito. Yung mga nagsasabi na hindi daw pwede na ganito, ganyan, tiles kasi nga sayang itsura. Para sa akin mga kamusta, depende na lang kung paano siya ginawa at kung paano siya in-install. So kung napapansin niyo yung kitchen natin, ay yung cabinet natin, no? Yan, no? Yan, so na-install na rin natin. Napakalinis, napakakintab. Yan. Yan yung sinasabi ko na ganda niya. So sa ngayon mga kamusta, pag-uusapan natin yung tiles pagdating sa mga kitchen natin. So dito kasi mga kamusta, meron kasi mga nagsasabi na hindi pwede. Kasi nga may mga reason kung bakit hindi pwede. Meron kasi yung gumagamit ng modular na hindi na ginagamitan ng konkreto. So ito yung better o kaya isang option kasi natin kung bakit minsan ginagawa pa rin natin ay konkreto. Kasi meron yung mga client kasi natin na syempre ang gusto nila simple lang, hindi na kailangang gastusan pa ng malaki yan. Kasi alam niyo naman ang presyo ng mga quartz, granite. To. So sa ngayon mga kamusta, kapag gumamit ka kasi ng 120x60, eh parang quartz na rin siya. Kasi kung titingnan nyo, meron siyang continuity. So may mga ginagawa na lang ho kami dito pagdating sa mga dugtungan niya. May mga paraan kami, may mga nilalagay kaming pandikit na kung saan kahit papaano naman eh, hindi siya yung nawawala dun sa may design nyo. So, eto yung mga gap na ito, syempre meron at meron niyang makikita na gap.
So ngayon, ang paraan natin dyan, meron tayong ginagawa dyan. Kagaya niyan, ay continuity na yan. Kaya nating i-continuous yan based dun sa mga ginagawa natin, no? So, 120 by 60. So, yung haba niya ay 120. Tapos, 60 naman po yung lapad niya. So, yung thickness nito, syempre, nasa 1 cm o mahigit pa sa 1 cm, no? So, napakainam kasi mga kamusta na ginagamitan natin siya ng konkreto. Kaya nga po yung slab na ginagamit namin dyan ay halos nasa 2 inches lamang o kaya 5 cm lamang po siya, no? So, isang bagay kasi niyan, makakapag-install ka, it's either 60 by 60 o kaya 120 by 60 na mga tiles. So, yun yung mga nagiging option mo na kasi ang kagandahan nun kapag gumamit ka ng konkreto. Kaya nga para sa atin ay may re-recommend ko sa mga gusto rin naman ng ganito lang, simple lang. Pero tingnan nyo yung cabinet ah. Masasabi mo pa ba na simple yan, lalo na kapag natapos lahat yan, no? So, dyan pala makikita mo na yung outcome, linis ng trabaho, at saka yung ganda ng kitchen na gagamitin mo. So, sabi ko nga ito yung isa sa mga pinakamaselan, pinakamaarte na portion, pinakamaganda dapat na portion ng kitchen natin. So, yan ay doon sa may kitchen natin. So, pansin nyo to, yung mga boards natin, ito, laminated po ito. Pero alam nyo po ba na PVC board po yung ginamit namin dito sa ilalim. So, lahat po yan, PVC board. Kaya kung napapansin nyo to, ito, ayan, PVC board po ito. Ayan. So, sa base cabinet niya, halos PVC board po lahat yan. Pero painted. At the same time, ang ginawa namin dyan ay laminated na ho yung mga doors natin. Ayan. So, 100% na laminated yung doors niya. No? So, napakaganda niya tingnan. Maliwalas. Kaya nga sabi ko, isa sa mga may re-recommend ko rin sa inyo ay ang paggamit ng PVC board na kung saan, syempre, anti-anay na siya. Tapos, moisture resistant. Hindi na siya nagmo-molds. Napakaganda. Convenient niya pagdating sa base cabinet natin. No? So, sa aking cabinet natin dito, gumamit tayo ng plywood. Kasi dito sa may part na to, mas magagamit kasi natin dito kapag yung base cabinet natin ay talagang PVC board na. Kaya pansin nyo ito, PVC board na ito lahat. Ayan. Ganito yung itsura ng PVC board. So, standard na 18 mm. Ayan. Tapos dito naglagay tayo ng fluted panel. So, ito itatiles pa natin yan. Buo po yan. Ayan, yung wine shelves natin. Kita nyo, no? Ayan. So, inaayos na natin. At napakalinis na niya. Lalo na kapag malinisan dito matapos lahat. Siyempre, sa ngayon, di mo masasabi na malinis siya. Na literal na malinis, kundi yung sinasabi ko na linis nung pagkakayari. Yun lang naman yan. No? So, Simpleng paraan, simpleng paggawa natin. Pero ayos na ayos yung kalalabasan. Okay? So, yan yung paraan natin mga kamusta. And hopefully nagustuhan nyo yung kitchen natin dito sa Alitao Project. So, ang ginagawa namin dyan, naka 45 na cutting. No? So, naka 45 na. Yan, kaka-install lang yan. Pre-press pa natin. Naka 45 po yan. It means, kapag kanilagay natin yung karagdagan niya dito sa sidings niya, ganito na rin po siya. No? So, yan ang kagandahan niya. Kapag tiles naman yung ginagawa natin para continuous yung sidings niya. At syempre, mapalitaw natin yung ganda. Okay, so yan ang kagandahan niya, no? So, pwede mo pa siyang i-press para makuha yung level niya talaga. Tara, bibiyay na tayo. Ayan si Say, kapatid ni Sir Jackson. Oh. <laughs> Di ba? Yung mga mababait natin mga kliyente. Okay, so tara. Biyahe na tayo mga kamusta. Maraming maraming salamat. Eh, syempre kita-kita tayo sa site. <laughs> Okay, so tara. Daan muna tayo tubig. <laughs> May bagong trabaho na sa Keljong.
Boss, hindi boss. Sideline lang mo ba? Sideline. Magkano to, boss?
Okay, so daan muna tayo dito kay Kasakmol. Ewan ko kung meron siya, pero order na tayo ng pagkain natin. Ay, hello po.
Magandang gabi po. Ilan kayo, sir?
Order lang tayo ng pagkain. Siyempre, best seller. Yung pinikpikan na overload tayo. Ayan, thank you. <laughs> Ayan, no. Wow. Ayan, pinikpikan.
Ito na mga kasakmol, si D' Allan Builders.
<laughs>
Ayan, sa wakas, nagkita na rin kami.
Finally, finally.
Ayan. Shoutout sa mga kasakmol natin dyan sa Vizcaya. Dito yung team niya.
Wala. Na first bite na sila eh.
Ayan, nag-first bite ng mga kasakmol natin dyan.
<laughs> Nila, doon din sana tayo kakain, sabi nila.
Ayan.
<laughs> Kaso yung ibang batch kasi nauwi, eh, iba rin yung batch. Ayan, nandito si Kasakmol.
Oh.
Ayan, quality.
Uy, welcome, welcome, D' Allan Builders.
Yeah.
Quality kasakmol.
<laughs> Ayan, oh, finally nag-bet na rin kami.
Ayan. Ayan, finally. Ayan, quality.
Oo, kasi yung dumadaan tayo dito, laging busy. Tsaka may nag-open kasi siya dun sa may Itogon.
Oh, yung branch natin sa Itogon.
Ayan.
Ayan. Sa wakas.
<laughs>
Quality, welcome sir, D' Allan Builders.
Ayan, thank you so much. Ayan.
Sakmulan na.
<laughs>
Enjoy, kain kayo sir.
Sige, sige. Thank you so much.
Enjoy, enjoy.
Okay, so kain tayo. Sige po. <laughs>
80 pesos po.
Ayan, no. So, bumili pa kami ng sili kasi napakasarap ng sili. Ayan, Kasakmol. Follow nyo pala si Etag dun sa kanya Tikin TV sa YouTube, no. Ayan, so tara. Okay, let's go. <laughs> Ayan, no. So, pupunta na rin kami. At site na tayo ngayon. Dito na tayo sa site, no. Ayan. Baba lang natin yung mga gamit natin. Okay, so hanggang dito na lang din yung video natin, mga kamusta. Maraming maraming salamat sa pagsubaybay, sa pagsama niyo sa amin sa aming biyahe. Okay, so dito na lang mga kamusta. Kita-kita tayo bukas para sa update natin dito sa site. Ingat po, God bless. Sa tiles installation, ano nga ba yung mga paraan at kailangan natin consider sa pag-tiles natin? O kaya naman, paano tayo mag-deploy? Paano tayo maglatag ng tiles? So kung napansin nyo to, halos equal. So kinuha namin yung middle niya para makapaglatag tayo dito sa may pinaka front door niya. Tiles installation, eskwalado lagi yung kailangan natin kunin. At the same time, yung latag ay dapat tama po yan para hindi ka nagkakaroon ng problema. Kagaya nito, TNB dapat nakadrop yan. So tingnan nyo to. Kahit na hindi po kami gumawa niyan, talagang kinuha namin yung sukat. May mga part na in-adjust kami, may mga part na idinagdag kami. So ganun lamang yung paraan natin.